Hi guys! Ayan, bago tayo mag-umpisa, mag-thank you muna ako. Salamat sa kay Marusal Coronel sa pagbigay ng support thanks na 50 pesos. Thank you, thank you. Appreciate ko po yon sa isang fans ni Alyssa Valdez. Sa hindi pa alam kung ano yung super thanks dyan, nandyan yan sa ilalim ng video. I-click nyo lamang po yan. So ito na nga po, yung si Alyssa Valdez pa ang lumapit sa kanyang mga fans para makapag-selfie. O asaan kayo dyan? Ang isang iniidolo, siya pa yung lumalapit every tapos ng game ay lumalapit talaga siya sa kanyang mga fans at nagsiselfie silang lahat. Kaya nga minamahal itong si Alyssa at dumarami. Ang nakakatuwa pa, mga bata, tingnan nyo yung mukha ng mga bata. Ang saya-saya nang lumapit sa kanila si Alyssa at nag-selfie. Ang iba pa nga humabol pa kay Phenom na gustong-gusto pang mag-selfie. Pero to, syempre, busy na si Phenom at sinusundo na siya ng guard. So yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.